Nakatry na ba kayo mag-adjal ng ganitong kasarap na kari ng manuk para pagsahulan nyo? At magkinam-kinam at magdaling-daling sa mga pusa yung kalasahan na kung halami ka makasulay, na kitain mo ang video ko, day. Assalamualaikum, mga day. For today's video, magluto-luto na isab kita. Mag-aadjal lang naman tayo ng kari manuk kasi nag-request in mga kaumbuan nyo, mga kalasyaan nyo, ang mga person sa luma namin. So pagbati ko, nag-exercise ako kasi kalagihan natin yun para magkusog ang baran natin kasi hindi basta-basta mag-adjal ng kari. Kalagihan natin ng energy para madilatan nila yung siku nila sa sobrang hapsa na ng adjalan ko. O, nakita niyo yan, magkuha ako ng baso, mag-inom ako ng bohe kasi napaya ako sa pagsundok-sundukan. Pero alam niyo ba, mga day, sabi ng mga kadoktor-doktoran nyo, mga kaumbuan nyo, kailangan natin mag-inom ng bohe, walo baso a day. Oy, may na-learn na naman kayo sa akin. Before tayo mag-adjal ng kari, magtugna muna tayo ng bugas. Siyempre, bang magtugna, dapat kusiin natin yung bugas para one hundred percent malaan yung germs niya ba? Ubus kinuha ko na yung pamapa, lahi, pati laring. Kasi magtagna na ang lasya nyo. Magkupas ng mga pamapa, mga day. O, nagtagna ako nagkupas ng bawang. Ubus nagpais na rin ako ng sibuyas at luya. O, di ba ang galing ko magpais? Tapos, tinagdaan ko na mag-slice ng mga pamapa. Pero magkamaya tayo mag-slice ng mga pamapa, mga day. Baka ma-slice yung bukol nyo. Na, tanda mo yan? Ang galing ko mag-slice. Tapos, mga day, nagbukal ang bugas natin. Kaya kihuwal ko na. Tapos ikot na yung api niya para hindi matutong, mga day. Tapos ayan, kinuha ko na yung mga ingredients para sa pagkari. So yan ang mga kalagihan natin, mga day. Siyempre, bang magkari, kalagihan natin yung lahing, mga day. Kaya kinuha ko na ang lahing, nilagyan ko sa paglalagyanan at pinlagyan ko ng bohe. Tapos, mga day, ipaga-paga mo ang mga lahing para magguwa yung gata niya ba. Tapos ibuhos mo sa saan para matimod mo ang gata, day. Ito ang manuk iadjal natin. Siyempre, kusian natin ng maayos yung manuk. Para million percent, malano yung manok natin ba, mga day. Nakita mo yan? Ang galing ko magbuhos ng buhis ng manok. So ayan, complete na ang mga kalagihan natin. Di na ta magpadugay-dugay. Kaya tara, magluto ta ninyo. First, itana mo yung kaha. Kung magpanas na yung kaha mo, itana mo na yung insalan. Bang mapaso na yung insalan, ilabo mo na yung bawang. Tapos ilabo mo na ang sibuyas. Tapos huwalin mo siya. Parang mekos-mekos, mga lasya nyo. Ubus, ilabo mo na rin yung luya. Ubus, ilamud-lamud mo siya. Ubus, kung mag-color brown na ang pamapa nyo, larukin mo na ang manok sa kaha. Para sure ball, hindi na siya makaleyang kasi inadjal na siya. Tapos ihuwal mo lang siya hanggang maglabas yung buhi niya at saka lana niya. Tanda mo yan? Ang galing ko maghuwal, pang international chef. Ubus tungkobin niyo ang manok.
Para magbuhi-buhi siya, para magtahak-tahak in isi niya, day. Habang naglagad-lagad tayo, nilagyan ko ng buhi ang heater kasi magbuhi panas tayo. Tapos binalikan ko yung inadjal ko. Na, tanda mo yan, nagbuhi-buhi na siya. Nagtahak-tahak na in isi niya. Tapos tinambal ko balik yung manuk. Ubus nagkuha na ako ng baso kasi nagbukal ang panas natin. Ubus nag-inom na ako ng Milo kasi mag-inom ako. Tingnan mo, mag-inom ako. Oh, grabe ang lami nako. Ay, ang Milo diay. Taysa daw atong inomon balik. Ah, wala. Lami jud. Panalo jud ang Milo ba? O siya, siya, siya. Atong balikan atong giluto. Pag-open ko, nagtahay na yung buhi-buhi niya. Ubus, nilarok ko na ang chicken Knorr, ang namnam, at saka maysa para ma-marinate at magsubsob ang isa niya sa isi ng manuk ba. And then, you put the gata ng lahing. Tapos pasaran mo lang siya hanggang magbukal-bukal yung gata niya, day. While waiting, ipakilala ko sa inyo ang mga kuting ko. Yan si Bunny. Alam niyo kung bakit Bunny ang pangalan niya? Kasi nung bata-bata pa siya, maglakso-lakso siya parang rabbit. Ubus, mga day, ito naman si KitKat, ang pinakamabungis at artehan dito sa bahay. Pag-ubos, mga day, nagbukal na ang gata. So it's time to put the kare-kare powder. Tanda mo yan, simud ko na ang pinag-open ko. Ubus, mga day, itana mo na yung curry powder. Ubus, ihuwal-huwal mo lang hanggang matunaw ang powder curry. Siyempre, mga day, pag-ubos mo maghuwal-huwal, kisahin mo yung inadjal mo. Pagkisa ko, may kulang pa, mga day. Kalimutan ko, itana yung asin pati sukal. Ubus, i-mix mo lang siya balik. Kay atong tilawan balik kung okay na ba siya. Pagtilaw nako, ah, wala na. Kay smile na gani ko, oh. Sakto na ang timplada, mga day. Kung ing-ani kalami ang imong gilutog kare-kare, mabubungkag talaga ang bahaw. O tanawa ang kari, oh. Lami kaayo, mga day. Ubus, kinuha ko na ang mga lalay. Kasi mag-prepare na kita para magsahul, mga day. Para pagbati ng mga kaumbuan niyo, mga kalasyaan niyo, i-ready na ang kamemon para pagtingko nila magkakan na lang sila. So, amura yadtu in video-video ta bihaun, mga day. I hope awn isab na-learn niyo ha video-video ta bihaun. Ubus, mga day, pinatay ko na ang gasol. Kasi naluto na ang kare-kare natin, mga day. At nilagay ko na sa table. Tanda mo yan, ang sarap ng adjalan ko. Kaya mga day, i-follow niyo ako and i-share niyo ang video ko para naman ganahan kita magkain ng video-video. I hope na-entertain isab kamu ha video-video ko. Kaya tara, magsahul kitaniyu.